Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawain na ugali ngayong araw, na madisiplina. Ayaw ng mga usapan na may kabastusan, at pag-uusapan ang buhay ng ibang tao, na mahaba ang pasensya at istrikto sa trabaho para makatapos ng maayos, pero may natatagong katapangang ugali at kayang ilabas pag kailangan, at matapat sa napasukang hanap buhay, nang patuloy na makapag-ipon ng maayos na pera para sa magandang kinabukasan, at maaruga sa pagkain ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, at matipid sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number nineteen at number twenty-three. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang pag-uugali ngayong araw, na mahaba naman ang pasensya kung nasa trabaho ng mapaganda ang mga magagawa, at may striktong ugali hindi kayang mapapakiusapan, mas gusto magtrabaho ng mag-isa, at maaruga sa magulang, handa laging makatulong, may kahabaan ang pasensya, gusto ay laging matahimik na araw, para walang maibibigay na suliranin sa pamilya, hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa pinagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number ten, number twenty-three at number thirty-eight. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matalinong kaisipan na mahaba ang pasensya, lalo na kung sa paggawa ng trabaho, at masipag sa mga magagawa. Para magtrabaho, masinop sa pera para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, madisiplina at hindi nagpapataan sa mga gawain, nang laging may maayos na araw sa trabaho, at sa tahanan ay masayang mga usapan ang gusto, nang laging nagkakasundo ang pamilya.
at nakakaipon ng good energy ng swerte. Matalino ang isip sa mga dapat gawin at pinag-iisipan ang gagawin bago kikilos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number twenty-one, number thirty-three at number ten. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at may matalas na pakiramdam kung magsasalita, ay gagawin lalo na sa tahanan para sa ikakaganda ng buhay. Sa trabaho ay wala sa isipan ang maging tamad. Ayaw mawala ng hanap buhay, laging masikap na masinop sa dapat na magawa sa trabaho. Matalino sa mga gagawin at may isipang mapanuri ng makakaiwas sa problema, at hindi nagsasalita ng pabigla-bigla para laging nasa maayos ang usapan. Sa tahanan ay masipag mag-asikaso sa ikakasaya ng pamilya. Wala sa isip ang pagseselos ngayong araw, may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number sixteen, number twenty-four at number fifteen. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at masayang gumagawa ng trabaho dahil kikita ng maayos na pera, at doon din nakakaipon ng pera. Para sa pamilya, ayaw ng mga usapang kay abangan at paligoy-ligoy, iiwanan na kagad ang kausap para magtrabaho. May ugaling hindi masyadong masalita ngayong araw, matahimik na gagawa, laging uunahin ang mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya. Maingat sa ginagawa sa trabaho at maging sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may kaluwagan magpalabas ng pera. Malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-one, number eight at number twenty-five. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, hindi basta mapapakiusapan, dahil ayaw ng mga usapan na ganoon, mas gusto ang sumunod sa patakaran. Sa hanap buhay, may mapanuring isipan kung gagawa at magsasalita nang walang masasaktan na damdamin ng ibang tao, at may ugaling mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at kung sa pera ay mahigpit hindi kagad basta nagpapautang, hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, ayaw makaipon ng ganoong pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-nine, number fourteen at number six. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matang matalino na mapanuri at may striktong ugali. At hindi gagawa ng pwedeng masira sa trabaho, masipag. Dahil sa pangarap na makakuha ng pagtaas ng pagkita ng pera, at laging inuuna ang mga trabaho para makagawa ng maayos na gawain, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, maingat ayaw ng mga usapang kay abangan pag-oras ng trabaho, maaruga sa magulang may kahandaan laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four at number thirty at number eight. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa pamumuhay, hindi kagad nagtitiwala, na ipaalam ang karunungan sa ibang tao, at masipag sa mga ginagawa sa hanap buhay at maging sa tahanan para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, maingat sa ginawa dahil ayaw ng pagkakamali sa mga dapat na gagawin, naninigurado sa mga sinasabi at ginagawa, at laging maaruga sa pagkain sa tahanan, ayaw ng mga usapang chismisan, at laging may tiwala sa sarili. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number sixteen, number thirty-two at number eighteen.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag wala sa isipan ang magpataan. Sa mga dapat na gawain, masipag sa dapat na trabaho, para laging nakakagawa ng pag-asenso at good energy, ng swerte sa pamumuhay, at hindi makukuha sa suhol ng pera, maingat sa buhay sa mga sinasabi at ginagawa, at ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy at mga usapang kaberdehan. Pag nasabi na ay gagawin para sa pamilya para laging napapasaya ang relasyon sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-three, number sixteen at number forty. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik na maggusto ang mapag-isa kung gagawa ng trabaho, dahil ang nasa isipan, ang maging masipag, ay kayang makagawa ng pag-asenso. Sa pamumuhay, madisiplina at maingat sa gagawin para makapamuhay ng maayos, wala sa isip ang magselos, tiwala sa minamahal, naninigurado lagi sa gagawin at ayaw ng makisuyo sa ibang tao, ayaw ng may utang na loob, at hindi kayang makuha sa suhulan ng pera, ayaw mabalikan ng karma ng kamalasan. Ang bigay na ugali ng kalikasan Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number eight, number thirty-four at number seventeen. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at laging inuuna ang dapat magawang trabaho. Mas gusto ang magtrabaho para kumita kaysa makipag chismisan, at ayaw ng usapang may tuksuhan ng pagmamahalan. Sa tahanan masinop para sa ikakaganda ng buhay pamilya. Maingat sa mga ginagawa at kung may pinangako sa pamilya, ay gagawin para ang relasyon sa tahanan ay laging masaya, laging matapat sa trabaho na maaruga sa magulang at handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fifteen, number nine at number thirty-four.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masaya at masipag sa mga gagawin, lalo na sa hanap buhay. Para makakuha ng pag-asenso sa trabaho, gagawa muna ng ilan beses pag-iisipan ang naaayon na gagawin, para walang maging suliranin sa mga dapat na magawa sa trabaho. Sa tahanan ang gusto ay masayang usapan, na nagbibigay ng positive energy ng swerte. Sinisigurado ang sinasabi lalo na sa pagkita ng pera, at laging inuuna ang pamilya para makagawa ng pag-unlad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number forty-two at number six.